Ang anime ay nagsisimula sa pagpapakilala ng apat na manlalaro at ang kanilang laban sa 1,200 na kalaban, kabilang ang pinakamalakas na tinatawag na Queen. Natalo si Queen at ipinakita ang kasaysayan ng mga kilalang hindi matatalong ranggo ng mga manlalaro. Hindi nagtagal, ipinakilala sina Sora, isang game-obsessed NEET na may communication disorder, at ang kanyang nakababatang kapatid na si Shiro. Ang magkapatid na ito ang tanyag na Blank, ang hindi matatalong mga manlalaro. Pagkatapos ng maikling pagpapakilala, nakatanggap si Sora ng email na nagsasaad na ang Blank ay magkapatid at naglalaman ito ng isang hamon para sa laro ng chess. Dahil sa perpektong memorya ni Shiro sa lahat ng posibleng kombinasyon ng laro, natalo niya ang taong nasa kabilang panig ng screen. Ang taong ito ay nagpadala ng mensahe na nagtatanong kung ano ang palagay nila tungkol sa mundo. Dito nagkaroon ng panloob na monologo si Sora kung saan sinabi niya na ang mundo ay parang isang masamang laro na walang malinaw na mga patakaran o hangganan. Muling nagpadala ng mensahe ang hindi kilalang tao, tinatanong kung nais ba nilang sumali sa isang mundo na mas katulad ng mga larong kinahuhumalingan nila. Hindi nagtagal matapos silang pumayag, ang magkapatid ay inilipat sa isang mundo ng mga laro na tinatawag na Disboard sa pamamagitan ng isang makapangyarihang nilalang. Sa mundong ito, ang lahat mula sa mga pambansang hangganan hanggang sa kapalaran ng mga tao, ay nakasalalay sa simpleng mga laro na pinamamahalaan ng 10 utos. Si Tet, ang Diyos ng laro, ang tagapamahala ng mundong ito. Siya ang nanalo sa digmaan sa pagitan ng mga Diyos noong nakaraan at nagpatupad ng 10 utos para sa 16 na lahi sa mundong ito. Nagpatuloy sina Sora at Shiro patungo sa kabisera ng kaharian ng Elkia, na kasalukuyang nagpapaligsahan para maghalal ng bagong hari sa pamamagitan ng isang gambling tournament. Ipinakilala ang isang babae na si Stephanie Dola, ang apo ng dating hari, na tila natatalo laban kay Clammy, isang babaeng manloloko. Hinamon ni Sora si Stephanie sa isang laro ng poker at itinaya ang buhay nila ni Shiro. Dinaya ng babae ang laro para makuha ang full house, ngunit nanalo si Sora gamit ang Royal Straight Flush sa pamamagitan din ng pandaraya, ngunit hindi halata. Pagkatapos nito, kumuha sila ng silid sa isang inn. Napansin ng magkapatid na si Stephanie ay matatalo na kay Clammy, na tila nandaraya. Tahimik na sinabi ni Sora kay Stephanie ang nangyayari, at nagpunta sila sa kanilang kwarto. Pagkatapos, dumating si Stephanie na sinisisi si Sora sa kanyang pagkatalo dahil hindi raw sinabi ni Sora kung paano nandaya si Clammy. Sa halip, ininis ni Sora si Stephanie hanggang sa nagalit ito at sinubukang sampalan siya. Hinamon siya ni Sora ng isang laro para maresolba ang kanilang alitan, isang laro ng bato gunting papel. Sinabi ni Sora na gagamitin niya lamang ang papel. Ang mga tuntunin ng laro ay simple, kung manalo si Stephanie, sasagutin ni Sora ang anumang tanong niya at gagawin pa nitong kitilin ang sariling buhay. Pero kung si Sora ang manalo, susundin ni Stephanie ang anumang utos niya. Kung tabla ang laro, magbibigay si Sora ng pahiwatig kung paano nandaya si Clammy, at kailangang gawin ni Stephanie ang isang maliit na pabor para sa magkapatid. Gayunpaman, kung gumamit si Sora ng iba bukod sa papel at nanalo, ang laro ay automatikong magiging tabla.
Ang tanging paraan para manalo si Sora ay gumamit ng papel habang si Stephanie ay gagamit ng bato. Nagsimula ang laro. Sinubukang talunin ni Stephanie si Sora ngunit nauwi ito sa tabla, kaya't nagkautang siya ng maliit na pabor. Ang pabor na hiniling ni Sora, ang magmahal sa kanya si Stephanie. Tila hindi pinalampas ng kanyang inner virgin ang pagkakataon. Matapos pagalitan ni Shiro si Sora dahil sa kahindek-hindek na hiling, tila nagkaroon si Stephanie ng malalambot na tingin kay Sora dahil sa epekto ng 10 utos. Pagkatapos ng kaunting fanservice, itinapon si Sora palabas ng kwarto at malayo kay Shiro. Agad silang parehong nagpakita ng kakaibang pag-uugali, tila mga simpleng tao na walang direksyon. Napansin ito ni Stephanie at naintindihan na ito ay sintomas ng pagiging malayo ng magkapatid sa isa't isa. Habang naglalakbay papunta sa palasyo, inihayag ni Stephanie na ang lahi ng tao sa mundong ito ay tinatawag na Imanity, habang ang ibang lahi ay tinatawag na Exceed. Ang mga lahi ay nireranggo ayon sa kanilang kakayahang gumamit ng mahika sa ilalim ng Ain, kung saan ang mga tao ay nasa ika-16 na ranggo na may zero affinity sa mahika. Wala silang tinatawag na spirit circuits na nag-uugnay sa mga nilalang sa pinagmulan ng mahika. Pinaliwanag din ni Stephanie na ito ang dahilan kung bakit hindi niya natalo si Clammy, hindi niya makita ang mahika na ginamit. Hindi tinanggap ni Sora ang paliwanag na ito bilang dahilan at pumunta sa isang aklatan, kung saan mabilis na natutunan ni Shiro ang buong wika ng sangkatauhan sa loob ng ilang sandali. Matapos makita ang katalinuhan ni Shiro na abot genius at ang kahusayan ni Sora sa pakikipagnegosasyon, nagsimulang maniwala si Stephanie na maaaring mailigtas nila ang Elkia. Sinabi ni Stephanie na nais niya maging reyna upang patunayan na tama ang kanyang lolo, ang yumaong hari, tungkol sa tunay na potensyal ng sangkatauhan. Ang trio ay nagkita kay Clammy bago ang koronasyon, kung saan, matapos ang sagupaan kung saan inalipusta ni Clammy si Stephanie at ang kanyang lolo, inihayag ni Sora ang kanyang intensyon na maging susunod na hari. Pinutol ni Sora ang koronasyon at inihayag ang kanyang pagtutol na ang isang manloloko na nakikipagsabuatan sa mga elf ay hindi karapat-dapat para sa trono. Ang kanyang pagtutol ay sinalubong ng hamon ni Clammy na maglaro ng poker. Pumayag si Sora ngunit sinabi na ito'y walang tulong mula sa elf partner ni Clammy. Tinanggihan ni Clammy ang akusasyon at sinabing maglalaro siya ng ibang laro ng walang tulong ng elf. Ibinunyag ni Sora na ang torneo ay maraming butas at madaling manipulahin ng ibang bansa. Sinabi niya na gagamit si Clammy ng mahika na hindi matutuklasan upang mandaya dahil naniniwala siyang may suporta si Sora mula sa ibang lahi. Ipinaliwanag niya na ang laro ay hindi dapat sobrang imposibleng talunin upang hindi magduda ang iba. Buo ang desisyon ng magkapatid na hindi sila matatalo. Nagpakita si Clammy at sinabing nakipag-alyansa siya sa Elven Guard upang masiguro ang kaligtasan ng sangkatauhan sa ilalim ng proteksyon ng lahi ng mga elf. Tumanggi si Sora na umatras sa laro kaya't dinala sila ni Clammy sa isang katedral. Ang susunod na laro ay chess, ngunit ang mga pyesa ay may sariling kalooban. Sinimulan ni Shiro ang laro, ngunit bago ito, sinabi ni Sora na papayagan silang magpalitan sa paggalaw pagkatapos ng unang tira.
Agad naging malinaw na ang mga pyesa ay gumagalaw ayon sa kakayahan ng manlalarong magpakita ng liderato. Ang mga pyesa ay maaaring lumampas sa karaniwang galaw nila o ganap na baliwalain ang utos. Dahil dito, napunta si Shiro sa malaking kawalan dahil tumanggi ang kanyang mga pyesa na kumilos. Si Sora ang sumalo, at ang kanyang nakakakumbinsing talumpati ay nagdulot ng malaking morale boost para sa kanilang mga pyesa. Kahit na gumamit si Clammy ng elf magic upang palakasin ang moral ng kanyang mga tropa, bumaliktad ang laban dahil sa estratehiya ni Sora. Ngunit, ginamit ni Clammy ang brainwashing magic upang kunin ang kontrol sa mga pyesa ni Sora na nagdulot ng gulo para sa grupo. Sa huli, ginamit ni Sora ang kanyang kasanayan mula sa dating Sims upang kumbansihin ang reyna ng kalaban na lumipat sa kanilang panig. Sa tulong ng motibasyon ni Shiro, nagawa nilang magdulot ng isang rebolusyon sa kanilang laro. Sa loob ng hanay ni Clammy, natalo niya ito. Matapos ang pagkatalo ni Clammy, naganap ang koronasyon, ngunit hindi maaaring magkaroon ng dalawang hari. Tumanggi si Shiro na si Sora ang maging hari dahil baka gumawa siya ng harem. Tumanggi rin si Sora na si Shiro ang maging hari dahil lang sa gusto niya. Nagresulta ito sa laban ng dalawa, 500 rounds ng laro ng baraha, 158 panalo, 158 talo, at 184 na tabla. Sa huli, napagtanto nila na walang nakasaad sa Commandment 7 na kailangang isa lang ang magiging kinatawan. Kaya't sila pareho ang naging hari. Ang galing naman, Sora. Ang magkapatid ay hinarap ang mga problema ng bansa sa pamamagitan ng pagpapalaro sa mga ministro ng Bato-Bato Peak at iniutos na sila'y sadyang matalo. Ang gantimpala ng panalo ay ang pagkawala ng kakayahan ng mga ministro na magsabwatan. Nagbigay si Sora ng nakakapukaw na talumpati na binibigyang diin ang mga kahinaan at kalakasan ng sangkatauhan. Sa gitna ng talumpati, natanggap nila ang Brace Peace na nagtatakda sa kanila bilang nag-iisang kinatawan ng kanilang lahi. Tinapos nila ang talumpati sa isang panawagan ng digmaan laban sa lahat ng bansa sa mundo. Ang deklarasyon ng digmaan ay nagdulot kay Stephanie ng labis na takot sa posibilidad ng pag-atake ng mga dayuhan, ngunit tiniyak ni Sora at Shiro na napag-isipan nila ang lahat. Ipinaliwanag nila na mas magiging kainahinala ang ibang mga bansa sa isa't isa, iniisip kung aling bansa ang sumusuporta sa sangkatauhan, kaya't mawawala ang posibilidad ng pag-atake. Habang nagbabasa ang magkapareha tungkol sa mga Flugal, mga naninirahan sa fantasma ng Anheim, napansin nila ang sinabi ng libro na ang mga Flugal ay may matinding pagkauhaw sa kaalaman. Pinag-isipan ni Sora kung maaaring makuha ang suporta nila gamit ang kaalaman mula sa kanyang mundo, ngunit bago pa ito mapagtibay, biglang lumitaw ang Diyos na si Tet. Tinanong sila ni Tet kung ano ang tingin nila sa mundong ito. Sinabi ni Sora na ito ang perpektong mundo at nagtanong kung maaaring manalo ang posisyon ng Diyos gamit ang simpleng laro. Sumagot si Tet na upang hamanin ang Diyos, kailangang talunin muna ang lahat ng lahi. Kaya't ang susunod na layunin ni Sora at Shiro ay sakupin ang mundo. Biglang sumulpot si Stephanie sa kanilang lumang silid kung saan nagtatago ang dalawa matapos ang mahabang pagbabasa. Dahil sa tamad na ugali ng duo, hinamon ni Stephanie si Sora sa laro ng blackjack. Kung matalo si Sora, magbabago siya at magiging isang disenteng tao. Natuklasan ni Sora na nandaraya si Steph gamit ang peking pag-shuffle ng baraha.
Sa pamamagitan ng card counting, binaligtad niya ang laban at nanalo. Kalaunan, nag-outing ang grupo, at nakita natin ang bagong mga hari na nakikisalamuha sa komunidad. Steph naman ay nakasuot ng dog cosplay dahil natalo siya sa nakaraang laro. Habang naglalakad, nagbigay si Sora ng ilang impormasyon tungkol sa mga Werbeast. Pagkatapos ng lakad, hinamon ulit ni Steph si Sora sa laro, ngunit sumingit si Shiro. Natalo muli si Steph, at nakuha ni Shiro ang panty niya. Matapos ang ilang laro at mas maraming pagkatalo, nawalan ng mas maraming damit si Steph. Pinaliwanag ni Sora na walang swerte sa laro basta't may sapat na kaalaman. Napagtanto ni Steph na hindi lang nagpapalipas ng oras ang magkapareha, nangangalap sila ng impormasyon upang magtagumpay para sa Amity. Maya-maya, lumitaw ang Vanheim, ang lumulutang na lungsod sa kalangitan. Inihayag ni Steph na nawala na sa kanila ang kanilang aklatan dahil sa bansa. Matapos ang kaunting sermonan, nagpasya ang magkapareha na hamanin ang Flugel na si Jibril. Hinarap ni Sora at Shiro si Jibril at ipinaliwanag ang maikling kasaysayan ng mga Flugel. Tumaya si Sora ng 40,000 libro mula sa tablet na nagmula sa ibang mundo. Matapos makumpirma ni Jibril na may iba pang nilalang mula sa ibang mundo, pumayag siyang tanggapin ang hamon at itinaya ang lahat ng pag-aari niya. Ang laro ay Materialization Word Chain, kung saan ang bawat salitang binanggit ay dapat bago, hindi pa nagagamit, at kailangang maibigay sa loob ng 30 segundo. Hindi kabilang ang mga bagay na kathang-isip. Lahat ng nabanggit sa laro na wala sa silid ay lilito, at lahat ng naroon ay mawawala. Nagsimula ang laro sa pagbabanggit ni Sora ng Hydra Bomb na agad na lumitaw. Gumanti si Jibril gamit ang isang spell na Ulan. Matapos ang ilang round, sinabi ni Jibril na nilalaro niya lang ang dalawa dahil sa curiosity at kayang tapusin ang laro anumang oras. Nagpakita si Sora ng kanyang nakakaalam ng lahat ng ngiti at sinabi ang lithosphere na nagtanggal ng surface ng planeta kasama ang spirit circuits nito. Nagsimulang mahulog si Jibril sa 6,000 degree core nang mawala ang oxygen. Naghalikan ang duo para sa circular breathing at tinanggal din ang atmosphere. Gumawa si Jibril ng paraan sa loob ng tahimik at nasusunog na mundo gamit ang isang magic spell sa pamamagitan ng isang pahina. Gumanti si Sora gamit ang Column Force. Napagtanto ni Jibril na mula pa sa unang galaw, ito na ang plano ni Sora, isang napakalalim na antas ng foresight. Nagtagumpay ang blank matapos gamitin ni Sora ang kanyang foresight. Sinabi niya kay Jibril na maaari pa rin itong gamitin ang aklatan at basahin ang mga libro mula sa kanyang tablet. Bilang tugon, ginawa ni Jibril si Sora bilang bagong master ng Flugel. Si Jibril naman ay nagsimulang magbigay ng impormasyon sa duo tungkol sa Eastern Federation at ang kanilang nakaraang laban sa mga Werbeast. Lumabas na natalo ang Imanity sa 8 laro, nawala ng kalahati ng kanilang teritoryo sa pamumuno ng dating hari, at tinanggal ang impormasyon tungkol sa mga laro bilang bahagi ng taya. Habang naghahanap ng impormasyon, nalaman ng grupo ang masaklap na kasaysayan ng mga pagkatalo ng Imanity. Dahil dito, nagalit si Sora at tinawag na hanggal ang dating hari, pati na rin ang Imanity, dahil sa sunod-sunod na pagkatalo.
Ang mga salita niya ay nasaktan si Stephanie, kaya't siya'y tumakbo at iniwan si Sora na puno ng guilt. Habang nag-iisa, binalikan ni Stephanie ang mga alaala niya kasama ang kanyang lolo, ang dating hari, habang hawak ang isang susi na ipinagkatiwala sa potensyal na tagapagligtas ng sangkatauhan. Lumapit si Jibril kay Steph at sinabing bumalik na siya sa aklatan. Doon, narinig ni Steph ang pag-uusap ni Sora at Jibril tungkol sa tunay na dahilan kung bakit hinamon ng hari ang mga Werbeast ng 8 beses. Ayon kay Sora, ang hari ay maaaring naghahanap ng impormasyon at naniniwala pa rin sa kakayahan ng Imanity. Dahil sa mga tagumpay na ipinakita ng tao noon, naniniwala siya na nararapat lamang silang kilalanin. Dahil sa narinig, muling binigyang halaga ni Steph ang pananaw niya kay Sora at iniabot sa kanya ang susi na iniwan ng kanyang lolo. Binuksan ni Sora ang isang lihim na silid na naglalaman ng talaarawan ng huling hari. Nabasa ni Sora na ang bawat hamon ay bahagi ng plano ng hari upang makalikom ng impormasyon. Ang grupo ay nagtungo sa embahada ng Eastern Federation upang makilala si Hatsu Izuna. Habang sila ay papasok sa gusali, ginabayan sila ni Ino, ang lolo ni Izuna na sinasabing may kakayahang magbasa ng isip, isang kakayahang nauugnay sa mga Werbeast. Pagdating sa harap ni Izuna, inilabas ni Sora ang isang tila nakakatawang alok na ang ipupuste niya ay ang panty ni Izuna at ang kay Steph. Ngunit ito pala'y isang pagsubok lamang upang malaman kung talagang kaya ng Werbeast na magbasa ng isip. Sinabi ni Sora na ang tunay na pustahan ay ang pagkakataon na burahin ang kanyang alaala. Napagtanto ni Sora kung paano gumagana ang mga laro ng mga Werbeast. Napagtibay niya na ang kanilang kakayahan sa mind reading ay aktwal na paggamit ng cold reading gamit ang kanilang sobrang talas ng pandama. Nang malaman ng duo ang lihim na ito, isiniwalat nila sa konseho ng Werbeast na natuklasan nila ang pagkakaroon ng isang video game na nilikha ng bansa batay sa mga pahiwatig mula sa talaarawan ng hari. Hamon ni Sora ang mga Werbeast, itinataya ang buong sangkatauhan at ang kanilang race piece. Ang pagkatalo ng race piece ay nangangahulugan ng pagiging walang karapatan sa ilalim ng mga commandments, kaya't magiging katumbas sila ng hayop. Bagamat maraming tumutol, nagpasya ang bansa na ipagpatuloy ang laro dahil ang blank ang mga kinatawan. Sa pribadong pag-uusap ni Sora at Shiro, pinaalalahanan ni Sora si Shiro sa kanilang pangako na sila ay iisa. Pagkatapos, biglang naglaho si Sora, nagiging static sa harap ni Shiro. Nag-flashback ang kwento ni Shiro, isang sobrang talinong batang babae sa isang ampunan na palaging naglalaro ng mga laro. Hanggang isang araw, nakilala niya ang isang pamilya kasama ang isang batang lalaki na si Sora. Biglang nagputol ang eksena at nagising si Shiro sa mundo na itim at puti, na tila nawawala si Sora sa kanyang alaala. Agad siyang nagpunta sa silid kung saan dapat naroroon si Sora, ngunit wala ito roon. Lumapit si Jibril, at tinanong siya ni Shiro kung sino ang kanyang mga master. Ang sagot ni Jibril ay si Shiro lamang ang kanyang master. Muling pinagtibay ng grayscale na mundo ang pagkawala ni Sora, habang ang musika ay tuluyang nawala. Nagsimulang maniwala si Shiro na baka kathang-isip lamang si Sora, ngunit ang blank, ang kanilang pagkakakilanlan, ay hindi niya makalimutan. Sa pagsigaw ni Shiro ng "Blank never loses," unti-unting bumalik ang kulay sa mundo. Pinagtibay niya na si Sora ay tunay na umiiral. Napagtanto ng trio na lumipas na ang isa't kalahating araw ng walang alaala kay Sora.
Habang iniisip ni Shiro ang sinabi ni Sora bago ito nawala, napagtanto niya na ang laro ay maaaring tumutukoy sa pagtaya ng pag-iral ng bawat isa. Ang eksena ay lumipat sa laro sa pagitan ni Sora at Klami, kung saan nakataya ang kanilang pag-iral at ang ganap na karapatan sa kanilang mga kasosyo. Ang laban ay nagiging masalimuot, puno ng matataas na pusta at matalinong estratehiya. Habang nananaginip si Shiro, napagtanto niya na patuloy pa rin ang laro ni Sora at Klami. Natagpuan niya ang mga Oral Stone sa sahig, mga bahagi ng kasalukuyang laro. Dahil dito, nalaman ni Shiro na kasama siya sa laro. Sa eksena, sinabi ni Sora kay Klami na kung hindi na kayang maglaro ng isa sa kanila, ang kanilang mga kapareha ang magpapatuloy. Si Sora ay tumaya ng kanyang pag-iral upang si Shiro ang magpatuloy sa laro. Kahit hindi nakikita ni Shiro ang board, alam niya kung ano ang gusto ni Sora na gawin. Ginamit ni Shiro ang tatlong Oral Stones, isa-isa, habang pinagtitibay ang pag-iral ni Sora. Sa wakas, nanalo si Shiro sa laro at ibinalik si Sora sa totoong mundo. Nagkaroon ng emosyonal na muling pagkikita ang magkapatid na nagbigay ng goosebumps sa marami. Nanalo si Sora sa laro, nakuha ang mga alaala ni Klami, at binago ang alaala ng elf na si F upang gawin itong especially iya para sa kanya. Ito ay nagtatatag na hindi nakikipagsabuatan si Sora sa ibang mga bansa. Dahil dito, nagtiwala si Klami kay Sora. Nakuha niya rin ang suporta ni Klami, Fai, at ng elf. Sa kanilang pagpapakilala, nalaman na si Klami ay isang alipin ni Fai, bilang tradisyon ng Elven Guard na gapyusan ang mga mas mababang nilalang. Ngunit, hindi gusto ni Fai ang ganitong sistema dahil itinuturing niya si Klami bilang kaibigan. Kinabukasan, nagtungo ang grupo sa bahay ni Izuna para sa susunod na laro. Sinalubong sila ni Ino, na gumabay sa kanila. Bago magsimula ang laro, naglagay si Sora ng espesyal na spell kay Stephanie. Nagsimula ang laro na may kaharian ng Imanity, na kinakatawan ni Sora, Shiro, Stephanie, at Jibril, laban sa Federation na kinakatawan ni Izuna. Sina Klami at Fai ay nanatili sa likod upang magbantay at tiyakin na walang pandaraya ang Warbeast. Ang laro ay nakabase sa isang kathang-isip na lugar na inspirasyon ng Tokyo. Ang mga manlalaro ay may hawak na love guns at bombs upang mabaril ang mga karakter, na naglalaho at nagbibigay ng love power sa manlalaro. Ang bala ay nagmumula sa sariling love power ng mga manlalaro. Gayunpaman, kung mababaril ni Izuna ang isa sa mga kalaban, sila ay magiging kanyang love slave. Ang layunin ng laro ay ang pasukuan si Izuna. Si Izuna at Shiro ay nagharap sa isang laban. Sinimulan ni Shiro ang pag-pressure kay Izuna, kaya napilitang tumakas ito at tumalon mula sa isang gusali. Subalit, si Sora ay nakaabang na pala bilang sniper, kasama si Jibril na nasa likod niya para habulin si Izuna. Naiiwasan ni Izuna ang lahat ng tangkang hulihin siya dahil ginagabayan pala siya niyo mula sa mga anino. Gumanti si Izuna kaya napilitang dumpensa ang grupo. Sa kabila nito, mukhang nag-e-enjoy si Izuna sa laro na dati niyang tinuring bilang isang responsibilidad lamang.
Samantala, si Shiro ay nagkalkula ng paraan para manalo. Tinanong niya si Sora kung nagtitiwala ito sa kanya, at sinadyang suluhin ang bala mula kay Izuna upang maging alipin niya. Sa ganitong paraan, tumayo si Shiro laban kay Sora. Dinala ni Jibril si Sora sa ligtas na lugar at nagpunta para magbigay ng oras sa kanya upang mag-isip ng estratehiya. Sa puntong ito, si Sora ay nasa alanganin habang si Shiro ang humahabol sa kanya. Naiwasan niya si Shiro at pumunta sa bubong ng isang gusali, kung saan sinadya niyang mapaligiran ni Shiro. Doon, sinunggaban niya si Shiro at sabay silang tumalon mula sa gusali. Inatake ni Izuna, ngunit natuklasang hindi kailanman napasailalim ni Izuna si Shiro. Binaril ni Shiro si Izuna, habang si Jibril naman ay gumagawa ng parehong hakbang. Nang malapit nang mahuli si Izuna, nag-transform siya upang maiwasan ang mga bala. Ang excitement ng laban ay nagdulot kay Izuna na gamitin ang isang abilidad na kakaunting Warbeast lamang ang may kakayahan, ang Blood Destruction. Tumakbo sina Shiro at Sora. Inako ni Sora ang estratehiya, gumagamit ng mga bluff upang gumana ang plano. Tumakbo siya patungo kay Izuna, inisip ng maigi ang galaw nito, at naiwasan ang unang dalawang bala. Ngunit nagkamali ang kanyang prediksyon sa ikaapat na bala, kaya parehong tinamaan ang magkapatid sa ulo ng perpektong headshot. Habang akala ni Izuna na nanalo na siya, unti-unting kumalma siya, at bumalik sa normal nang mawala ang kanyang abilidad. Subalit, bigla siyang tinamaan sa likod ni Stephanie. Dito ibinunyag na lahat ng nangyari ay maingat na plinano mula pa sa simula ng lagyan ni Sora ng spell si Stephanie. Sa huli, nanalo ang kaharian ng Elkia, at natalo ang mga Warbeast. Izuna ay nakaramdam ng guilt dahil nag-enjoy siya sa laro kung saan nakataya ang kanyang mga tao. Gayunpaman, kinomfort siya ng magkapatid na may ngiti. Tinanggap ni Izuna ang kamay ng bayani, at sinabi niyang hindi siya magpapatalo sa susunod. Pagkatapos, pumunta ang grupo sa isang bathhouse kasama sina Izuna at Ino. Dumating naman si Stephanie na nagmamadali upang magbigay ng balita kay Sora tungkol sa Eastern Federation. Pagkatapos ng laro, inilipat ng Eastern Federation ang kanilang teknolohiya at mga tauhan palabas ng kontinente bago pa ang laro. Sinabi ni Sora na alam na niya ito. Dagdag pa niya, hindi pa tapos ang laro at tinukoy niya ang designated representative ng Eastern Federation, ang Shrine Priestess. Malugod na tinanggap ng priestess ang mga bayani sa kanyang shrine at ipinahayag na nasa kalkulasyon niya na makikialam ang Elven Guard, ngunit hindi niya inaasahan ang impluwensya ng isang Vani. Si Jibril pala ang may kagagawan sa pag-impluwensya sa Vani. Hinamon ng priestess si Sora sa isang laro, at pinili ni Sora ang isang simpleng coin toss. Natawa ang priestess sa laro dahil kahit pa nawasak ang kalahati ng kanyang buhay sa dalawang tao, magtatapos pa rin sa isang coin toss ang lahat. Kapag nanalo si Sora, mapapasakamay ng Elia ang lahat ng teritoryo ng Eastern Federation. Ngunit kapag nanalo ang priestess, magkakaroon ng self-rule ang mga Warbeasts at garantisado ang kanilang karapatan at mga yaman. Gamit ang Blood Destruction, pinili ng priestess ang Tails bilang kanyang taya.
Subalit nang bumagsak ang barya, tumayo ito ng tuwid sa lupa, isang draw. Inamin ni Sora na sinadya niya ito sa pamamagitan ng paggalaw ng plato sa ilalim ng kanyang paa. Sinabi niya na ang resulta ay parehong panalo o parehong talo, isang double win. Ang double win ay nangangahulugang parehong kontinente ay magbabahagi na ng yaman, habang mananatiling self-ruled ang Warbeasts bilang bahagi ng Elia Federation. Sinabi ng priestess na kahit magkaisa ang mga nasyon, magdedeklara pa rin ng digmaan ng Elven Guard laban sa mga Warbeasts. Sagot ni Sora, handa siyang talunin ang mga ito kapag nangyari iyon. Sa gilid niyon, ipinaliwanag ni Sora na inalter niya ang alaala ni F upang mali ang impormasyong maipasa nito sa Elven Guard bilang bahagi ng kanyang plano upang makuha ang Elven Nation sa ilalim ng kanyang kontrol. Sa pagtatapos ng anime, tinanong ng priestess kung ano ang plano ng mga kapatid. Mula simula, layunin nilang talunin ang nag-iisang tunay na Diyos, si Tet. Pinakita si Sora na tinatanong ang priestess kung mayroon siyang isang bagay. Kasunod nito, tinawag ng priestess ang isang old Diyos, ang pinakamataas na ranggo sa mga Exceed. Sa harap ng isa sa pinakamalalakas na nilalang sa Disboard, alam na natin ang iniisip ng Blank, isang hamon sa laro. At dito nagtatapos ang recap ng No Game No Life. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang recap at kwento. Kita-kits sa susunod na video.